Ito palang buhay dito guys sa delivery. Shout out sa mga helper ko. Ayan din guys, mga tropa, mga kabiheros. Ayan guys, gagala lang muna kami sa SM kaysa maghintay kami doon sa Novo hanggang alas 10. <laughs> Si Alex ay tingnan mo, pupunta ng SM. Oh, oh. Ang isip nito, naiwan pa sa bahay. Guys, kain tayo. Ayan. Kain tayo, may free pa tayo na halo-halo. Yeah, baby. Ayan guys, no? So, welcome ulit guys sa ating YouTube channel. At ito, update tayo ngayon guys sa aming sitwasyon, no? Nandito kami ngayon guys sa Valenzuela, sa Karuhatan, sa Novo. Andun na yung SM. So, ito guys ay maganda. <laughs> Para kaming ano ngayon guys, tawag na ito, nangapasan sisiw tayo nito ngayon. Dito kami ngayon guys sa gilid. Ayan, oh. Yung truck namin nasa loob. Sa loob na ng outlet. At bawal pala yung mga tao na doon sa loob, kaya pinalabas tayo, no? So hindi lang naman tayo guys yung pinalabas, halos lahat, pati yung mga delivery na. Pero yung delivery na yan ay andyan lang sila dahil hindi naman nakapasok. So yung iba nakapasok na, kaya ayun, andun sa gilid, ang dami. Ay, shout out na kayo dyan. Shout out mo sa dalawa kong kasama at nakaano na. Ayun, marami yan guys, oh. Ito yung buhay delivery guys. Meron pa yung doon sa dulo. Oh. Mawas sila kuya, binigyan namin ng karton. Ito yung dalawa ay ito, nakapwesto na. Ayan. So ito pala yung sitwasyon dito guys. First time natin mag-deliver dito sa Novo, no? So ganito pala yung ano dito. Unahan pala sa parkingan to at masikip doon sa loob. Di na ako nakapag-video doon sa loob guys dahil siguro bawal. Eh, pinalabas nga tayo, no? So di na tayo nag-video doon. Ayan, buti at mabait yung gwardiya. Pinapasok tayo. Ayan, shout out sa gwardiya guys. Bigyan na lang natin ng pangkape. Ayun, nauna sa atin yan, no? At least sila, nakapwesto naman na sila. Tayo ay dito lang muna. At si Alex tulog na. Ganito pala yung kalagayan dito guys sa Novo. Sa Karuhatan, no? At bawal pala. May protocol sila na bawal yung tao sa loob. Pero yung truck pwede. Pasok mo lang. Basta may parkingan. Pero pag wala, ay matik talaga. Kasukso ka mag ano, papasok. Kaso wala ka namang mapaparkingan dito. Kung dito ka naman paparada, yan ganyan. Pwede pa yan, medyo maliit lang. Pero pag malaki daw, bawal. Nagalit yung gwardiya na yan dito sa kanilang store.
Ayan guys, oh. Ito palang buhay dito guys sa delivery. Shout out sa mga helper ko. <laughs> Ayan din guys, yung mga tropa. Kabiheros. Ayan din iba. Kita ba? Ayun. Walang gaanong maliwanag yun. Shout out nila buddy. So binigyan natin sila ng karton guys, dalawa. So yun lang dala natin, no? 5 karton. Yan, tag isa din kami. Ay, meron pa sana doon kaso di na tayo pwedeng pumasok sa loob. At yung iba guys, meron naman karton. Kaya tayo. Ayan, shout out sa mga helper ko. Tulog lang kayo dyan. Ayun guys, update tayo. So kakatapos lang natin mag-live guys sa Facebook natin, no? Napapansin ko lang guys ay nagtitinginan kami ng mga tao dito. <laughs> Ayan o. Ang dami na kasi yan. Hanggang ngayon guys ay wala pang nagbibigay sa amin ah. Oh, wala pang laman, oh. <laughs> Oh. Ay, nako. Ay, paumaga na guys. So napapansin ko dito guys eh. Bawat tayo ng mga tao nakatingin sa amin. So ano kaya ginagawa nila dito? Siguro alam na rin nila siguro na mga delivery, no? So nakakatuwa lang guys, nakakatuwa na experience natin yung mahiga sa gilid ng lansangan, no? So karaniwan naman guys, kung may items ka, may katabi ka mga items, maano mo pa na delivery talaga eh. Ito wala eh. Wala kaming items yan, wala talaga, no? Ayan, gising na rin yung mga kapwa ko biyaheros. Hanggang ngayon guys, wala pang nagbibigay sa amin, no? Kawawa naman. Ayan. <laughs> Ay, nako. Ayan, sabagay guys, proud ako sa aming trabaho na ito. So, hindi natin pwede kaya ito dahil obligasyon natin. So, saludo ako guys sa mga kapwa ko biyaheros na, no? Sa mga lahat na naka-deliver dito sa Novo, ayan. Nakakatuwa lang, nakakatuwa na, ayun, na ma-experience ng ganito. So, sa bagay guys, ay sanay na tayo sa ganito, no? Lalo yan sa Lucena, sa Baguio, sa La Union, kahit saan man guys, saan man sa pag-deliveran namin. So, yeah, barya lang po. <laughs> Ay, nako. Good morning guys. Ayan, so, gising na tropa. Lex, wala tayong naipon ah. Walang naglagay eh. <laughs> Ayan ako. Buhay biyahero. So oras natin guys ay ano oras na ba? 6:46 ng umaga. Wala kami nalikom guys, kahit piso. Mahina kalakalan dito. <laughs> Wala daw station. Jeff, shout out! <laughs> Morning guys. Finally, nakapasok na sa lungga. <laughs> Ayan lang yung truck namin guys. So, shout out sa TDP. Shout out sa Truck Drivers Philippines. Let's, ano, sapatos lang tayo. Eh. 4 na oras tayo guys, di nakatulog at binantayan natin sila. So dito tayo matutulog ngayon. No? Abang na lang guys. Ayan. Truck natin. Okay. Ay nako, napasok din sa wakas. Guys, kain tayo. Ayan, so ito yung niluto ng aking asawa. So grabe guys, so ang dami ulam na ano, parang embutido ba to? 6 na piraso. Ayan, kain tayo pang almusal guys, kain tayo. Guys, update kami. Ay, update tayo guys sa sitwasyon namin dito sa Valenzuela at abutan na kami ng truck van. At yung truck namin nasa loob. So hanap lang kami guys makakainan. Kakain kami guys sa Mang Inasal. Ayan ako si Alex. Paala na yun. Ayan, so
Nakikita mo yung nakikita ko.
ha? Putik niya, mayroon palang kislap-kislap dito guys, oh.
Ilaw-ilaw.
Mukhang maganda yun ah. <laughs> Ayan guys, gagala lang muna kami sa SM kaysa maghintay kami doon sa Novo hanggang alas 10. <laughs> Si Alex ay tignan mo, pupunta ng SM. Oh, oh. Ang isip dito, naiwan pa sa bahay. <laughs> Shout out guys sa SM Valenzuela. Dito kami ngayon. Shout out sa mga taga Valenzuela dyan. Kakain lang kami sa Mang Inasal at kami nabutan na ng truck van. Ayan, so grabe ng oras. <laughs> Ano boy?
Boy. Suot mo yan.
Ito, bagay na bagay talaga ito sa Mang Inasal pre dahil malakas-lakas to. Ayun ano. SM mo na ang biyaheros. Ito yung buhay biyaheros. Enjoy mo lang ang buhay biyaheros. Let's go.
Ayan guys, so update tayo. Andito kami ngayon sa Mang Inasal. Yeah! <laughs> Si Alex, kakain na kami. Shout out sa Mang Inasal. Ayan. So, wala tayo, hindi tayo nagmerinda guys. Hindi kami nagmerinda kaya sinadya namin yan. Bakbakan to. <laughs> For the first time. Ngayon lang ulit guys makakain ng Mang Inasal. Ayan, so kakain tayo dito. Shout out. At sa Mang Inasal. Yun. So yun guys, andito na yung ating order. So may free panalo halo. Wow. Yan. Shout out sa Mang Inasal. Guys, kain tayo. Ayan. Kain tayo. May free pa tayo na halo-halo. Yeah, baby. Shout out. Lamon na, lamon. Lamon, Lex. Hindi ka muna di. <laughs> Tara guys, kakain na tayo. Oh, live pa. Ha? Hindi, oh. Kita, di makita si Alex. Gawa lang yan. Kamay tayo. Kain tayo guys, kain. Kain lang tayo guys sa kami ng Mang Inasal. Minsan-minsan. Kain lang kami guys. Okay guys, ito na naman tayo sa halo-halo. Ayan. Pangimagas. Free lang to siya, free. Yeah.
A few moments later.
So, gawin na tayo guys. Galing kami ng SM. So, kumain kami doon guys, saglit sa Mang Inasal, no? So, oras natin ngayon guys ay 7:30 pa lang. Ayan. Gaya ng dati, kanina umaga ay dito na naman tayo guys sa labas. Maghihintay. At bawal tayo doon sa loob. No? Ayan, so update na to guys. No? So, dito tayo sa labas. Sa Novo. Ayan. Diyan yung receiving namin sa loob. So tamang hintay-hintay lang muna kami ngayon dito. Grabe. Sulit yung biyahe namin dito guys. Ayos lang. Kunti na lang guys. Tiis na lang. Isang oras pa.
Are you all my personal dream?
Isang oras pa guys. Alas 9 pa lang. Grabe festival pala dito.
2 hours later.
Ayan guys, so pauwi na po kami at andito na po kami ngayon guys sa NLEX Northbound. Ayan no? So maraming salamat po sa inyo guys sa panonood ng aming vlogs. So na may mag-subscribe kayo ng aking channel. Ayan, so shout out po sa inyo lahat. So andito na tayo ngayon guys sa Paso de Blas, Valenzuela City. Maraming salamat. See you next vlog.